Naipakita po namin sa inyo ang unang bahagi sa ating module kung paano nakaipon si Seb ng halagang eighteen thousand two hundred pesos sa pamamagitan ng paghuhulog ng three hundred fifty pesos a week o fifty pesos a day sa Cebuana Lhuillier MicroSavings Account. Bukod dito, alam nyo ba na kaya nyo ding makapag-ipon ng fifty thousand pesos o higit pa na pwede nyo pang ipangdagdag at ihulog sa Cebuana Lhuillier? Exciting, di ba? Ang tanong, ano ang ginagawa ng isang taong kapos sa pera? Una, nangungutang. Pangalawa, nagbebenta. At pangatlo, sumasideline o dumidiskarte. Nako, alam nyo kung ganito ang diskarte ay kakapusin ka pa rin. Paikot-ikot lang siya. Dapat may iba naman tayong pamamaraan upang tayo ay makalabas sa ating pagkakautang. Kaya nga merong kasabihan, unang paraan, dapat bawas gastos muna bago dagdag kita. Kahit malaki kasi ang ating kinikita pero malaki rin naman ang ating gastos, ay wala ring matitira. But what if I can show you a way na makakaipon ka pa ng extra seven thousand two hundred pesos in a year? Posible ba ito? Yes, posible ito kung magiging conscious tayo sa spending habits natin. Tip number one, magbaon ka ng sariling inumin. Mga ka-Cebuana Iponaryo, paano tayo makakaipon ng seven thousand two hundred pesos? We have to be conscious about our drinking habits. Halimbawa na lamang ha, kung bumibili ka ng bottled water na twenty pesos a day for thirty days, that's already six hundred pesos a month. I-times pa natin sa twelve months, this is equal seven thousand two hundred a year. Kung iisipin, maliit ito pero pag pinagsama-sama ay malaking halaga din. Number two, eating out with family members. Ito ang tip. Iwasan o kaya naman ay bawasan ang pagkain sa labas. Kung dati ay mga four times a month natin ginagawa, ngayon gawin na lamang natin itong two times. Kung ang dati ang gastos natin ay twenty-four thousand pesos, ngayon ay twelve thousand pesos na lamang. Isa pa ay ang pagtaya sa loto.
twenty pesos lang ang isang ticket times thirty days equals six hundred a month times twelve months is equal to seven thousand two hundred a year.
Bawasan kahit kalahati na lang. Pero tip namin mga Cebuana kaiponaryo, huwag na lang iasa sa swerte ang pag-unlad sa buhay. Imbes na ipangsugal ang pera, ipunin na lamang natin ito.
Ang isa pa ay yosi.
Kung ang isang stick ay sampung piso times four times a day equals forty pesos per day, times thirty days equals one thousand two hundred pesos a month, times twelve months is fourteen thousand four hundred pesos a year.
Ito ay dapat na lamang sana nating ipunin kaysa sunugin. Tip namin mga Cebuana kaiponaryo, bawasan na lang ang pagyoyosi. Bukod sa nakakasama na ito sa ating kalusugan, ito din ay isang malupit na karibal sa ating Cebuana Lhuillier MicroSavings Account. Alam nyo ba na ang perang hindi mo ginastos ay perang dagdag kita mo? In English, money not spent is money additionally earned. Pag nadadagdagan ang kita mo, nadadagdagan ang ipon mo. So ngayon, mas madali mong makakamit ang iyong pangarap pag ikaw ay natutong magbawas ng gastos at makaipon.